So ayun guys, kasama natin si ma'am. Ma'am, ano pong pangalan nyo?
Ayan, by the way guys, I am Wendy, staff po ng Wonder Bodega.
Ma'am, tanong ko lang po, ano po ba yung mga murang cellphone na ino-offer nyo dito?
Ayan, meron po tayong available na mga buy one take one na mga smartphone. Yan, available po sa atin si Smart 9 64 gig. Pag isa po is 3,799. Pag dalawa naman po is 7,499. Sa mga naghahanap naman po ng katulad ng iPhone 11, yan, perfect po yan si Tecno Go Spark 1. Pag isa po is 4,099. Pag dalawa po is 7,699. Yan, available rin po sa atin si Itel A50. Isa po ito sa mga bagsak presyo namin mga cellphone. Pag isa po is 3,799. Pag dalawa naman po is 6,799. Yan, hindi rin po mawawala sa atin si Xiaomi Redmi A3. Pag isa naman po din is 3,799. Pag dalawa po is 7,099. Ayan. Hindi rin po mawawala sa atin si GT20 Pro. Sa mga mahilig po mag-Mobile Legend dyan, perfect na perfect po sa atin si Infinix GT20 Pro. Ayan, available rin po sa atin si Infinix 030 5G and Infinix Note 40 Pro Plus 5G. Ayan, sounds by JBL and 256 gig na po yan. Ayan, sa mga mahilig naman po kay Transformer. Ayan, meron po tayong limited edition ng Tecno Spark 30C. Ayan, available na po sa atin si Optimus Prime and Bumblebee. Ayan guys, available na po lahat sa atin yan dito guys. And bagsak presyo po lahat yan. Sige. Available rin po sa atin ng ating mga buy one take one na mga tablet. Ayan, pag isa po is 2,999. Pag dalawa naman po is 4,999 na lang guys. Ayan.
Ma'am, ano yan? Ito ba yung cellphone na pwedeng ilublob sa tubig?
Yes sir, meron na po tayong available na Itel S25 Ultra. Ayan po, waterproof na po siya and AMOLED display. Kahit nagbibideo po kayo habang nagsiswimming, yan, pwede pwede po yan kay Itel S25 Ultra.
Ma'am, magkano naman po yan?
Ayan sir, 8,499 na lang po siya. Bagsak presyo na yan sir.
Yun guys, meron na sila dito kaya punta na kayo.
Ma'am, saan naman po location to? At anong oras po kayo nag-o-open ng store nyo?
Ayan, sa mga nagtatanong po, located po kami sa may Danros Building, 142 N Domingo, San Juan, Metro Manila. Ayan, pinakamalapit po nating landmark is LTO San Juan and Puregold Agora. Open po tayo araw-araw mula 9 a.m. hanggang 8 p.m. Ayan. Ayan mga ka-all good, sa mga naghahanap ng mga bagsak presyong appliances, TV, and etc. Ayan, available po yan dito sa aming store sa may Wonder Bodega. Ayan po, tara na!